Magandang araw mga idol. Dito na naman tayo sa ating ginagawa mga idol. Tingnan mo, tinusok ko mga idol. Ayan mga idol, papalitan na natin yan. Kasi pangit yan, kawayan yan, baliko-baliko. Ito mga idol, oh. Pakita ko sa iyo, oh. Baliko-baliko, baliin ko yan mga idol. Oh. Dili na pwede. Dito sa'yo. Tumba. Akin ito mga idol. Ang gagawin ko mga idol, dowel mga idol, paano pagtasa ang kahoy mga idol na gagawin natin ng aro pangbala sa krus, sa buh. Aro yan mga idol. At ating tingnan mga idol. Okay. Yan na. Binutasan ko na ngayon yung kahoy nga 2x3 mga idol. Kaya diyan ko i-mount ngayon ang pait. Pait lang mga idol. Makita natin yan. Sukat, sukat. Dudong. Na. Guhitan na natin ulit mga idol. Medyo na short ang pait. Yan na. Yan. Guhitan natin ang pait para masukat yan ngayon para may lagay pangtasa doon sa butas mga idol, na kung kahoy mga idol na bilugin mo, stick na bilog mga idol, ito lang mga idol. <laughs> Hay, hay. Mga teknik ito mga brother, teknik. Paitin ko na. Yeah. Ito na. Tira. Kaya pa. Pambaw. Isog ka pa. Gahi ka kayo ha. Yan na. Duk-dukin kaya. Ya, da. Ya pa. Mga idol. Ito na. Yan mga idol. Ese. Hay. Yan mga idol. Oh. Agay. Aray ko. Atoy. Agay. Ana. Ana na to. Asas. <laughs> Ito mga ginagawa namin mga idol. Mga skill kito. Mga skill kito. Kanya-kanya tayo mga content. Ito naman ang content namin na mga skill na content. At pag nanood kayo dito mga idol, matututo kayo. Kung gayahin lang niyo yan, matututo kayo kung paano magawa ng stick na bilog na bilog. Yan ang tawag na dowel. Dowel ang gagawin natin mga idol. Yan na, napisak na tayo kahoy. Kay maglungag na tayo mga idol. Maglungag na ta. Yan na mga idol, itesting ko yan ngayon kung pwede na ba yung ginagawa kong pangtasa.
Yan mga idol, oh. Yan, napakasimple lang. Nagbutas ko kayo na, lagyan ko ng pait. Ngayon, itusok ko ngayon dyan yung stick. Ito mga idol. Okay, tusok mga pait. Tingnan natin. Ay, mabuti pa ito kay nakatusok-tusok. <laughs> Tusuki mo dong, sige dong, bira dong. Tinaw na to dong, sige dong, tusok ka dong. Hapit na. Oh, ay, tuara aso-aso. Tuwa na, human ka dodong ka. Di magic. Yan ang pag-magic mga idol. Ito yung mga ginagawa namin mga idol, mga technique mga idol, mga skill na content mga idol. Matututo kayo kung manood kayo dito sa aking YouTube channel. Shout out pala ni Joel Punay. Idol, shout out sa idol. Si Joel Punay. Panoorin ninyo yung kanyang vlog at makita mo ang kalalaki ng tilapia ay siya. Ang tilapia ni Joel Punay kasi laki ng unan ay siya. Kung malapit-lapit lang din eh. Ay talagang ako ay sasama na ni Joel Punay. Ay dito ay wala man. Wala man kaisda-isda dito sa amin. Okay mga idol. Wala na mga idol. Wala na mga idol. Natanggal dito sa may puno ng aking electric drill. Ito tayo sa mahaba. Subukan natin mga haba mga idol. Ito na, ito na. Ikutin mo ang iyong pag-ibig. Ikutin mo, ikutin mo ang pag-ibig ni Inday o ni Dodong. Wala na namang skill, mga ability, abilidad ng isang tao. Yan na. Ipadayon na, ipadayon mo. Tusok mo na. Itusok mo, Dodong. Tawa mga idol kung ano yan kakinis at kabilog yung ginagawa natin mga idol. Oh, ha? <laughs> Hay! <laughs> Tanawa mga idol, patamsap, tamsap, murag correct. Yan na. Yan mga idol, yan oh. Oh yan. Malapit na ako matapos sa aking shooting, you know, mga idol, oh. Pwede na. Tapon! It's hindi ito pwede. Kay baliktot, baluktot na mga idol. Yan ang gagawin ko ngayon mga idol na arrow mga idol. Sa sunod natin kita-kita, ipakita ko sa iyo kung paano ko gagawin ang arrow.